So, ayan po mga kalingap at kami bigay ng bigas. Sama po namin ang Team Brooks. Ayan. Ayan po sila. Ito po ang ating unang beneficiary. Thank you so much po sa Dan Joy I Love Saturday Official sa binigay niyong bigas. Ano po? Oo, ito tayo. Akyat tayo mga kalingap. At meron tayo ditong nadaan ng kubo. Malayo na to, oh. Kapaligiran. Oh. Malawak na niyugan. Uy, may mga native na manok dito. Ito yung masarap guys, oh. Opo! Yan, tay. Magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Yan, sa Kalingap kami, tay. Ay, wait lang. Magpapahinga ako at mahirap umahon. <laughs> Ayan, sa Team Kalingap kami, tay. Kilala mo po si Kuya Bal?
Iyo po.
Yo, ayan. Dito ka nakatira po.
Dito po.
Sino po kasama mo?
Wala po akong kasama ngayon at nasa bahay yung anak ko.
Pusa po ang kasama ni tatay, oh.
Ay, <laughs> mga
Sumasalubong. At saka mga manok. Ang dami niyang manok. Native yan, ano tay?
native po.
Magkano ang native na manok?
Ay, di man po ako na binta niyan, madam.
Magbibigay po ako ng bigas sa iyo. Tayo.
Salamat po.
Galing po sa Danjoy I Love Saturday Official.
Opo, salamat po. Salamat po.
Ayan. Tay, ano po ang pinagkakabuhay mo dito?
Ito po, pag nagkukupra po nga, nagkukupra di yun,
Parte.
kaka-parte na. Kakapag
Ilang buwan bago kayo magkopra?
dalawa po, 2 buwan, 45 to hanggang 2 buwan po. Minsan naabot pang 3 buwan. Kasi pag naaantala yung magkakawit, na ano, naabala siya.
Niyugan mo to, tay.
Sa amo ko po.
Tauhan ka dito.
Opo. Mga
Paano ang ano niyan, tay? Hatian nyo?
hati po na 50-50 sa akin lahat.
40. Ah, hati. 50-50.
Halimbawa, yung kalahati sa akin, ako mabayad sa kawit, sa pagbalat ng nyog.
Ay!
Oo po. Sa akin po lahat yun.
Sa'yo ang gastos.
Akin po. Pagkain sa akin.
Ay, mahirap din ano, tay.
Mahirap po. Ano ay, ano po ay, may natitira man. Ay, maganda-ganda ngayon dahil mahal-mahal.
Paano?
May natitira po ngayon.
Kinukupra niya ano, tay?
Kinukupra po.
Hindi kayo nagbibinta ng buo.
Nabinta po pagka order po ng may-ari kung ano pong sabihin nila, yun na sinusunod ko.
Nagbibinta rin pala sila ng buo. Mas matrabaho pag kupra. Ano, tay?
Matrabaho po, matagal po pati kasi maraming pang prosesong gagawin.
Kaya nga.
Oo, pagkabalat, pipiakin pa, isasaayos pa yan doon sa kuprasan.
Pauusukan pa yan. Hindi matagal. Tagal po.
Kaya nga po.
Depende man po kung anong order ng may-ari. Yun. Kaya pag sabing buuhin na lang para mabilis bila, hindi pabor din sa akin.
Bobo mo na lang.
Mabilis po.
Kaya nga.
Kaya lang pagkasabing kuprasin, gagawin. Bukas po nga. Parating na yung magkakawit. Kaya dito ako nagtulog ngayon.
Ah, makupra na uli kayo.
Ayun po, bukas.
Buti may kuryente dito, ano tay?
Wala po, sa ano lang yan, baterya po yan. Solar dati.
Ah. Ah, wala talaga?
Wala po, wala dito kuryente.
Matagal ka na dito, tay?
Matagal na po, nasa 14 na taon na po ako sa kanila.
Ay, grabe, matagal na.
Na pupunta.
Ano po? May anak ka po.
May anak po ako isa.
Ang asawa mo po asan?
Ay, wala, hiwalay na po kami nun.
Niwalay na. Bakit naman hiniwalayan mo, tay?
Nagka, doon lang po siguro ng hindi pagkakaintindihan, ay hindi na ako umuwi talaga.
<laughs> Ay, hindi mo ikaw talaga yung hindi umuwi.
Opo, hindi na ako umuwi.
Ay. Hindi ka na uli nag-asawa, tay?
May kasama, kinakasama po ngayon ako, balo rin, wala naman asawa na, patay na.
Mm. Mm.
Kaso yung ina naman nakaratay, kaya hindi siya makahiwa-hiwalay doon.
Oh.
Napunta na pagka ano po, na punta lang dito sa akin kung matulog. Ayan, magsasaing yan.
Mm. Yung anak mo nasaan? Nasa iyo?
Na, opo, nasa akin.
Ah, ikaw yung nagpalaki.
Opo.
Ilan taon yung anak mo nung magkahiwalay kayo?
Nasa 3 taon po siguro.
Oh?
Opo, 3, ako na po ang nag-alaga noon hanggang maglaki na hanggang sa ngayon.
Nag-aaral po.
Nag-aaral po.
Saan po nag-aaral?
Sa School of Law po, sa Talisay.
Criminology.
Criminology.
Ayan, kalimitan po kasi pag nasa School of Law, Criminology.
Iyo.
Kasi doon po may course ng Criminology. Pag hindi School of Law, Mabini. Yan, yung
Yan, Mabini po. Nag-isip po nga ako kung ano ang saan mas maganda. May nakapag ano, mas ano daw sa School of Law.
School of Law.
Sa Mabini naman, medyo maluwag. Pero parang may, kaya sabi ko, mas maganda dyan na lang. Eskwelahan pa lang, alam mo na kung ano ang ano niya. School of Law na yan.
School of Law.
Oh.
Ay, ano po siya? Uwian.
Uwian po.
Oh?
Opo, araw-araw. Pagka pabrika, opo.
Talisay ito, pabrika.
108 po ang isang araw yata ang balikan niya. Kaya sabi ko, kumpyutin mo para ka ako ayaw naman tumuloy dun sa kapatid ko.
Mm.
Siyempre sabi ko, yan kasing kilos mo niyan, mahihirapan ka dun. Pagalitan ka. Dahil minsan kung hindi mo gisingin, tulog pa rin, sabi ko, hindi ganyan. Nag-aaral ka na. Dalaga ka na pati kako.
Anong year na, tay?
First year pa lang po.
First year.
O, sa Pasok pa lang po ngayong taon.
Ayan. Si tatay pala may criminology student, ano? Yun.
Mahirap po nga na ano talagang iwan ko nga kung mayroon pang pamasahe yun bukas.
Ah, opo.
Basta sabi ko, bahala ka, ay binigyan ko na ng pamasahe yun pang isang linggo, ay iwan ko kung may natitira pa sa ngayon.
Siya na yung bahalang mag-budget, ano?
Oh, siya na po, pinababudget ko. Kasi pag nasa akin ay may sigarilyo ako, nainom ako, ay mahirap.
<laughs> Baka magastos.
Baka maubos ay sana ako, kukuha ka ako niyan.
Ah.
Kaya binibigay ko na sa kanya.
Mabuti. Kaya tama naman si tatay, ano, para hindi na magagastos.
Oh, para ano, sabi ko, ikaw na ang mag-budget niyan, bahala ka.
Tsaka para matuto din siya mag-budget, ano?
Opo, para matuto siya. Mahirap talagang, eh, pagka ganyan ay, halimbawa, yan, pag sumubra binigay ko, sabi ko, bahala ka kung anong gagawin mo. Tsaka chinicheck ko man din po yung wallet niya, binubuksan ko.
Kung meron pa talaga.
Kung meron pa, yan, gaganon ko yan, sasabihan.
<laughs> Ang galing naman ni tatay. Ayan.
Mula pong maliit yan, alaga ko po yan. Iniwanan niya ng ina ay 3 taon. Hanggang, iyo po, ay ako po na palainom pa ako.
Hanggang ngayon.
Kaya alam naman dyan lahat nila. Nang maglaki yung anak ko ay sabi nila, o tingnan mo, si Tony lang kamo ang nag-alaga niyan, malaki na.
Napalainom ka. <laughs> Pero at least tay, kahit may bisyo ka, eh, hindi man kasi maiwasan sa mga lalaki yung nainom, lalo na pag may okasyon.
Ay hindi po talaga po. O, hindi ko po yan talaga inihiwalay. Kahit ako nagiinom, dala-dala ko yan.
Pero at least napalaki mo ng maayos, ano.
Opo, alam ng tao dito lahat. Abiso ko nga iinom, rainom. Pero sabi ko, lalaki din yan. O sa ngayon nga, 18 na siya.
Malaki na. Opo. Nag-aaral na, no? Yan. Sige tay, pasensya na sa kunting tulong, ano po.
O, salamat po. Opo, salamat pong mabuti.
Welcome po. Ayan, and ayan, pasalamatan mo po yung ano, Danjoy I Love Saturday Official.
O, salamat po sa, opo. Ah, opo.
Ayan, sila po ang nag-sponsor niyan. Ayan. Thank you so much, tay. Bye-bye po.
Opo, bye-bye.
God bless.
Salamat pong mabuti.
Ayan. Sa susunod, tay, mabili akong manok sa'yo. Ayan, oh.
Ay, okay po.
Ayan, oh. Masarap yan tinola. Mga native na manok.
Ah, opo, at native po yan ay.
Mga native. Malasa. Dami ni tatay alaga, oh. Sige, tay.
Opo.
Thank you so much po. Mababait pati ang manok niya.
Mabait po yan, sanay po yan sa pag...
Siguro pag nagpakain ka dito lang, ano?
Oh, dito lang po, ginaganon ko lang.
Kaya pala.
Hagis-hagis lang.
Opo. Sige po, bye-bye.
Opo, salamat po.
Ayan, nandiyan po sila sa baba, oh.
Hindi na po sila umakyat. Kasama po natin si Ate Lorne, si Kuya Red, si Kuya Nelson, si Miss Ria, at saka si Rex Vlog.
Hindi po natin nakasama si Kuya Brooks ngayon kasi masama po ang pakiramdam ni Ali at kailangan nilang ipa-check up, kailangan nilang dalhin sa clinic kasi pabalik-balik po yung lagnat. Kaya kami lang po ang nag-mission ngayong araw na to. So ayan, maraming salamat po sa lahat ng nanood ng aking video. Bye-bye po and God bless us all.